Simply put, the lesser you invest in tourism, the lesser international arrivals you will have.
Ito ang binigyang diin ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa panukalang budget ng Department of Tourism. Aabot sa 3.7 billion pesos ang proposed budget ng kagawaran para sa taong 2026, mas mababa ng 4.6% kumpara sa budget nito ngayong 2025 na halos 3.9 billion pesos.
We plead for this House's understanding that while we have devoted blood, sweat, and tears to the success of this industry, we simply cannot perform as well as we would like if we are given such meager resources as we have.
Nananawagan ng Department of Tourism ng mas mataas na budget para mapalakas pa nito ang sektor ng turismo ng Pilipinas. Ito'y para kayang makipagsabayan sa mga karatig na bansa sa ASEAN. Kasunod na rin ito ng mababang international arrival kumpara sa una nitong projection. Paliwanag ni Frasco, pangunahing dahilan kung bakit hindi naabot ang target na 7.7 million na international arrival ay ang naging paghihigpit sa mga Chinese national.
The electronic visa program was launched by the Department of Foreign Affairs, and it had projected that they would be able to issue 2 million visas within the span of 1 year at around 8,000 visas per day. That 2 million number was not reached because the e-visa program was promptly suspended.
Kasama din anya dito ay ang pagiging archipelago ng Pilipinas na nakadepende ng malaki sa air travel kumpara sa mga kapitbahay nating mga bansa na may land travel. Pero sa kabila nito, ayon kay Frasco, ang Pilipinas ang may pinakamataas na naitala pagdating sa kontribusyon ng turismo sa Gross Domestic Product o GDP sa Southeast Asia. Anya, mahalagang panukat din na tingnan ang trabaho na nalilikha ng turismo na lagpas na sa datos ng pre-pandemic.